Boss, boss, boss. Papagawa ko lang sa ito. Ito nangyari oh. Puto lang, magkano kaya?
Alin?
Rice cooker ko.
Rice cooker to. Anong nangyari dito?
Eh, naputo lang yung ano. Ito lang. Ito lang idudugtong mo dyan eh.
Ah, madali lang to.
Ha? Magkano kaya?
Madali lang.
Magkano?
3.5.
3.5?
Oo.
Ba, matindi mo naman. 1.1 lang to. Bili ko sa rice cooker.
Eh, ganun ang gawaan eh. 3.5 talaga kasi dudugtong to. Medyo mahirap to eh.
Ay, hindi. Ha?
Tsaka talent na binabayaran dito. Talent.
Anong talent? Akin na.
Ay, hindi.
Hindi.
Ano, 1.5, 1.5.
Hindi nga, hindi na. Ang mahal-mahal.
1,000.
1,000.
Oo.
Hindi, hindi, hindi.
1K. Pwede naman na 800. Pwede 800 to 700.
Hindi na.
Oh, 400, 400.
Mahal, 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 mahal. Hindi nga, mahal mo maningil eh.
Sige na boss, eh, kahit 300. 300.
Ibigay mo na yan. 300, hindi nga.
Oo, ikakabit natin to. Mamaya gawa na to.
Hindi, akin na.
Oh, 100, 100. 100, boss, 100.
Sige.
100 ah.
Sige.
Balikan mo to mamaya. Gagawin ko to. 100 ah.
Sige, sige. Sige. Sigurado yan ha.
Mm.
100 lang pala eh.